Mga bossing, nandito naman kami ngayon sa pamamana dito sa may ilog ng
Talon. Uy, piso.
Talon. Kasama natin si Parindong, Dodong Charing Channel.
Tata, tata.
Subscribe na kayo mga bossing.
Tata sa inyo.
Nang mapare-pares ma-monetize na. Kasama si Parin Jason. Okay, yun, napakalinaw ng tubig mga idol.
Tatalon ako doon una ang ulo para viral.
<laughs> Yan mga bossing. Ayos na ayos to. Napakalinaw. Linaw oh. Sarap pamana. Sana marami kami mahuli.
Ito pa pala.
So, luminis no nung dinaanan ng mga baha.
Nakaraan na. Linis lang.
So hindi talaga mawawala yung mga anong yan. Mga kawakawayan. Ito ba? Shee! Ayos. Doon pa kami sa baba dahil mas marami doon mahuhuli. Yeah. Yan, mga idol, si magkakape daw muna si Parindong.
Eh, pre, kaso wala tayong tasa.
<laughs>
Nalimutan man.
Mag-umpisa na ako kami maya maya, papahinga lang ng konti.
Wala man ako magkape. Ikaw, gusto mo?
Nako, napakadaming pako dito oh.
Yan. Maganda sa health yan.
Pakuan. Pakuan, mga pako.
Kaya pre, oh.
Dami. Anong lalagyan?
Teka.
Ay, yung damit no. Damit ko.
Kaya tayo?
Tara, tama, pang ano, pako. Habang namamahinga, nangunga tayo ng pako.
Bihira tayo mo.
So, yan po yung nakakuha ng pako. Oh, ang dami.
Kami nilalamig na.
Nalamig na kami dalawa ni Parindong. Ito ang kanyang huli oh. Dami na oh. Laki ng hito. Grabe oh. May dalag, tilapia.
Dalawang dalag.
Grabe.
Picturean mo. Ayan.
Ang aking huli.
Dami din naman ah. Oh.
Siguro mga
15.
12.
<laughs>
<laughs> Mga 12 piraso yan. Ito, nung ito yung pako namin nakuha. Hindi pa tapos, doon pa mamaya, mamana pa nung.
Ang ganda ng camera niya. Anong unit niya?
Si Parang Jason, oh, sumisid na. Sumisid na ulit. Dami ng huli oh.
No.
Malas. Laki pre.
Okay.
Ano? Sabi na rin.
Ah, lilipat ng pwesto.
Sabi din yun, liliit. Pagdito. Gagawin ko ng agos. Tayo maliliit na.
Kada ahon. Sana all.
Yo, putang ina yung malaking yun. Nasa lubong ko. Hayop na yun. Hindi ko mapana. Pag ganyan-ganyan sa harap ko eh.
<laughs>
Buwisit.
Sana mahuli yung malaki.
Sana.
Sana pa rin.
Putang ina. Buwisit. Ang ilap.
Kakasako rin talaga sa'yo.
Hindi ko tuloy pansinin ang dalag eh. Naharap yung tilapia. Malaki-laki yan.
Baka bumalik din sa pwesto din mamaya. No, nakarami na. Nakarami na. Oh.
Ako nabibingi.
Ha?
Nabibingi ako.
Ang dalawa.
Sayang, nawala yung net ko. Apat na yata yun, lima. Lima.
Dami ng huli oh. Parindong. Stig talaga si Parindong.
Nakachamba tayo. Shout out sa inyo lahat. Kung sino man kayo, <laughs> sino man kayo.
Magandang huli ni Parindong.
Lamang tayo sa mga maliliit ngayon, walang malaki. Pero good na rin, good size.
Mga good size.
Para sa amin.
Wala pa mag-sponsor ng ano eh, GoPro no.
Wala eh. Ah, may GoPro tayo, lubatin.
Maghahatikan naman tayo.
Atikan tayo ng ating sariling sikap. Sayang yung aking lagayan.
Hindi na kumalap, bulok na to.
Ha?
Dami ng huli. Kakalas na naman yung
Kada ahon nga may huli. Ang huli ni parang Jason. Malaki din ah. Malaki din ang ano. Kung ano na huli yan? Huli. Huli. Huli.
Doon. Ang huli ko doon sa may makalampas sa imperno. Wala mo tilapia doon sa imperno. Ang liliay.
Nakawalang gana yung huli ko.
Malalaki pa nga hindi. Sayang yung putang.
Buti nakita mo yung ano.
Kaya nga, doon sa kabila.
Ano?
Buti ba? Hindi naman ako nakarating doon.
Kaya mo yan. Huwag kang susuko, luningning. Dumi pa na.
Takot na takot na yun sa iyo. Buhay pa yung isang tilapia na lumipad sa net iyo.
Ah, ayoko na.
Wala.
Hindi na kaya.
No.
Bigin ako. Puno na aking tenga. Uwi na.
<laughs> Tara na. Let's go, let's go.
Ah. Oh. Sarap talaga maligo. Buhulin ko nga ng buhol na buhol. Hindi ka nakawala.
Laki-laki to isang to.
May dalawa akong natin malaki. Wala. Dalag hinahanap ko. Wala na rin. Okay. Hindi ko nahilo dun.
11, alas 10.
Ha?
Alas 10, 18.
Ang gabi na.
Gabi na. Nung pumunta nga tayo, madilim na eh.
Oo. Mas marami pa to doon sa nahuli ko. <laughs>
Saglit lang yan. Lalo pag tumagal pa. Damit mo na agad.
So mga bossing, kami magpapaalam na.
Ba't pala dito ka na lang namamangka?
Parin Dong.
Bye-bye! Shout out sa inyo lahat.
Parin Jason.
Pala hindi ka na napunta doon.
So magpapaalam na kami mga bossing.
Malalim. Sarap kaya sa malalim.
Ito ang mga huli namin, oh.
Nadugo-dugo lang ang ilaw.
So pauwi na kami mga bossing. Kini, ako nang dadala niyan.
Ako na ba na?
Hindi pala ako makabit-bit ng.
Ikaw magdala niyan. Ang dadala niyan ta.
Yan. Oo, dami ng huli ah.
So tara.
Ba't ang tayo na kumita yung rin?
Okay, thank you po.
Ang bigat na rin, huli ko.
Thank you mga bossing. So mga bossing, kami pauwi na. So ang dami namin, maraming nahuli.
Dami, dami.
Nasa 4 na kilo yata.
May 8 kilo yan.
5. 8. 8 kilo. So yun, nasa 8 kilo pala yung aming nahuli ni na Parin Don tsaka ni Parin Jason. Mga veterans na mga mana ating kasama. So kami palis na mga bossing.
Plus, hindi nakasabay.
Thank you, thank you.
Nasabit mo lahat.